Ayan, magandang umaga sa ating lahat mga idol. Bali, dito tayo naging Bali, kasama idol. Idol, yung bali ko. Natin mga Bali, abang-abang na tayo mga idol. Madilim tayo at mag
So ayan mga idol, yung bali nakapana tayo ng lapu-lapu. Sayang di natin ako na ng video. Tapos pa na natin. Yan, ito yung unang huli natin mga idol. Salamat. Tono or lapu-lapu. Thank you Lord. Unang huli natin. Pauwi na tayo. Kasi napakalaki ng mga alon. At malabo yung tubig. Di natin inasa na makakapana tayo nitong lapu-lapu. Kaya di natin mga idol na video sa pagpana natin. Pasensya na. Thank you Lord. Pahuli na tayo.
Ah! Ah! Itok. Ay, isa to pagsama sa laki natin mamaya. Sama sa ano, lapo na nahuli natin. Pangulam mga idol. Thank you Lord. Bali, uwi na tayo mga idol. Yung bali, abang-abang lang tayo mga idol sa bahay. Natin yung huli natin. Oh. Okay. Yun. Muna natin. Lang pagdating.
So ayan mga idol, yan bali, nandito na tayo sa bayan at tapos na din tayo magbihis. Bali ito na yung mga huli natin. Ayan, at nagpakulo na tayo ng tubig. Bali, ilagay na natin to para ayan, maluto na. Makakain na tayo.
So ayan mga idol, yung bali, ito na yung mga huli natin. At lagay na natin sa kumulong tubig. Ayan, ito na. Bali yan na nakalagay na yung tanglad natin. Kanina pa yan nakalagay para yan, mas mabango yung sabaw natin. May malasa. Yan, bali dalawang piraso lang yung huli natin. Yung suno natin or lapu-lapu. Yan. Hinati natin ng tatlo para yan magkasya. Yan, bali yan. Hintayin natin natin ito mga idol hanggang kumulo para yan. Uh, para kumain na tayo. Pag naluto na mga idol. Yan, bali abang-abang lang tayo. Yan, pakukuluin na lang natin. So ayan mga idol. Yan, bali kumulo na. Ah, luto na yan. Bali kakain na tayo. So ayan mga idol, yan bali ito na yung ano pagkain namin. Ito yung pagkain namin dalawa kasi yan, tipid. <laughs> Kasi wala, wala kaming bigas kaya salo-salo muna kahit kunti lang yung makain namin. Ito yung ulam namin, yung ulo ng ano, suno or lapu-lapu. At ito yung sabaw namin. Ayan. <laughs> Yan. So ayan mga idol, yan bali abang-abang lang tayo sa dulo.